Sa inyong lahat. Ang inyong napakinggan ay ang tinatawag nating The Beatitudes o ang talaan ng mga pinagpala. Kung ating titignan, ang talaan ng pinagpala ay tahasang kabaligtaran na kung ano ang siyang itinuturo ng mundo upang maging masaya at tunay na pinagpala. It is completely the opposite. Ibang-iba talaga ang pamantayan ng Diyos sa pamantayan ng mundo. Bakit? Sapagkat paano ang kahirapan ay magdadala sa iyo sa kasiyahan? Paano ka magiging masaya kung ikaw ay mahirap? Paano ang mga gutom, ang mga nagdarahop, ang mga tumatangis ay magiging maligaya? Tunay na kakaiba talaga ang mga pamantayan ni Jesus. Tunay na malayong malayo sa kung ano ang tinatadhana ng mundo. Dalawang paraan upang maunawaan natin ang talaan ng pinagpala ni Jesus, pinagpala ng Diyos. Una, ang daan ng Diyos ay kakaiba talaga sa pamantayan ng mundo. Bakit? Sapagkat ang sinasabi ng mundo, okay na maging mayaman at magkamal ng salapi, kapangyarihan at katanyagan. Pero ang pagiging payak o simple, kapakumbabaan, paglilingkod, ang siyang tunay na tagumpay sa kaharian ng langit. Maaaring masaya ang magkapera, totoo naman yon, makilala at maging makapangyarihan. Pero ang mga ito, pansamantala. Ang mga ito, lumilipas, nauubos, hindi nagtatagal. At ang mga bagay na ito, hindi ito magdadala sa atin sa langit. At ito ang siyang pamantayan talaan ng pinagpala. Kinakailangan natin mag-impok ng mga bagay na magdadala sa atin sa pintuan ng langit. Kaya mainam tanungin, yung po bang iniimpok natin ngayon, magdadala po ba yan sa atin sa langit? Yung po bang mga bagay na marami tayo ngayon, matutulungan ba tayong makapunta sa langit? Pangalawa, ipinapakita ni Jesus kung ano ang ibig sabihin o ang tunay kahulugan ng isang pinagpala. Because the Beatitudes, Jesus shows us what is the real meaning of being blessed. Bilang mga tagasunod ni Jesus, mas pinanghahawakan po natin ang alin? Yung pagpapala, yung biyaya, kaysa saan? Sa swerte. Mas kinakapitan po natin ang biyaya ng Diyos kumpara sa ligayang ipinapangako ng mundo. Sa madaling salita, ang salitang blessed ay hindi lamang pinagpala sa Tagalog. Ang salitang blessed ay pwede ring i-translate sa pamamagitan ng mapalad.
Mapalad sapagkat nasa palad tayo ng Diyos. Mapalad sapagkat bago pa man natin maranasan ang mga malungkot o mahirap na bagay na ito, pinagdaanan yan ni Jesus. Kaya nga po kung ating titingnan, nung kanyang ipinapahayag yung talaan ng pinagpala, mas may kredibilidad. Jesus has a credibility. Bakit? Sapagkat bago niya sabihin, mapalad yung mga nagugutom, pinagdaanan niya ni Jesus. Mapalad yung mga tumatangis, alam niya ni Jesus. Nung sinabi niyang mapalad ang mga inaalimura ng dahil sa Diyos, alam na alam niya ni Jesus. Kaya ito po yung maganda sa ating pananampalataya. Itinuturo ni Jesus, kanyang ginagawa. Ibinibigay ni Jesus, kanyang nararanasan. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ito po yung mga bagay na pinapaalala ng talaan ng pinagpala o ng mapapalad. Huwag natin hayaan yung mga iniipon natin sa mundo ang siyang pumigil sa atin upang makaakyat sa kalangitan. At pangalawa, malungkot man, hindi man masaya, tayo man ay nahihirapan, sigurado hindi tayo mag-iisa sapagkat alam ni Jesus ang ating bawat nararanasan. Ramdam ni Jesus ang ating bawat pinagdaraanan. At ito ang siyang magdadala sa atin upang maging bahagi ng tunay na pinagpala at tunay na mapalad. Amen.